Hi guys, it's me Joven and welcome back sa aking channel. In this video ay pupuntahan ko yung sikat na bilihan ng cellphone dito sa may Taytay Tiangge. Actually, bago lang ito siya. So ipapakita natin yung kanilang mga paninda. But before that, if you are new to my YouTube channel, please click the subscribe button at pakihit na rin yung notification bell below para lagi kayong updated sa aking newly uploaded videos. At ito, pupuntahan natin yung bodega ni Ninong dito sa may loob ng New Public Market ng Taytay, inside first floor, Block 1, Stall 36. Sa mga gustong malaman kung paano siya puntahan, actually nakikita ko na siya dito. Yan guys, so bodega ni Ninong. Yan. So pasok lang tayo dyan. Dito na tayo sa may entrance sa may side. Ito lang oh, sa harap ng Producers Bank. Tapos, yan, makikita nyo yan. Tapos dito tayo pupunta.
Ano po nga anak? Tanong lang po.
And ito yung sa may corner, ACL loading station. At ito na yung bodega ni Ninong. Dito tayo mag-inquire. Ay, marami mga tao din sa loob. Tingin tayo sa loob. Paalam tayo sa may-ari. Pwede daw tayo mag-vlog. Kaso, masikip sa loob. <laughs> Ay, mayroon pa pala yung ganito guys. Oh. Nokia. Magkano yung ganito?
Yan, 700 lang po.
700 pesos na lang guys. Oh. Yung ganito.
Makapal. Charot.
<laughs> Yung ganito, pang gaming. Ito.
Ayan po ah, 7-2. Ayan po.
Ah, meron palang presyo, 7,200.
Yes, kahit isa lang po bibilin, may freebies na siya.
May previous pa siya ito. Ayan oh, Hot 40 Pro. Ganito yung mga binibili ng mga nag-gaming. 246 GB. Ano to? 16 GB RAM. Eto, Oppo. Isa-isahin natin yung mga paninda nila guys. Kasi may presyo na siya eh. Oppo A17K. Yung presyo niya ay ayan oh, 4199. Eto, Tecno. Ito yung nakita ko yung maganda yung pagkagawa eh. From China. Magkano ito? 3499. Tecno 2024 Go Spark. Ayan guys, oh, yung mga specs niya.
Ano yun?
Ito, 4299, 128 GB. Itong Infinix Smart 8 Pro. 50 megapixel dual cam, ring flashlight, 90 Hz. 128 na guys. Ito rin yung presyo niya, oh, 4299.
Ito naman tayo sa Vivo. Itong Vivo na Y28, 7499. Yung aspects niya ito, oh. 6 GB RAM. Ayan. 128 ROM. Yung ito, S23, Itel. Itel naman tayo. Ito yung aspects niya, guys. 50 megapixel. 5,000 megaampere yung battery niya. 4499. Ito, Vivo. Sa Vivo naman tayo. Itong Vivo na to, Vivo Hi-Fi Smart Y81. Yung aspects niya wala. <laughs> Ayan o. 25. Yung ganito. Search nyo na lang sa may ano. Kay Mang Google. Itong 64 GB na Infinix. Oh. 3699, guys. Infinix Smart 8. 64 GB. 3699. Itong Y85. Walang presyo. Wala nang presyo, guys. Ayan o. Ito, 35. F11, Oppo. 35. Ito, Vivo Hi-Fi Smart 8. V15, 38. Ito, Y11, 35. <clears throat> May mga bundle din sila dito, oh. Ay, ito, 699. Infinix. 64 GB. Ito yung mga kasama niya, oh. Itong Redmi 13C. <laughs> Ayun yung aspects na, guys, oh. Tanong natin kung magkano to. 5199 ito, guys. Redmi 13C. 5199. Meron din silang speaker dito, oh. 2299. Ganda, oh.
7.5 lang. Ito na yung previous.
Ano yan? Ay, lahat yan? 75?
Ito rin yung previous niya lahat.
<laughs> Ito, 75, oh. Meron siyang wall bracket. Ito, pang sanitizer. Tapos, ano to? Ano to? Induction cooker. Tarawa. Mayroon siyang electric fan. Tapos ito, TV. BODEGA ni Ninong, pamigay sale. 7499 na lang. Lahat yan, guys. Ayan, oh. Dito rin sa kabila. Ah, meron siya nito, oh. Smart rice cooker.
Ito rin yan. Saan ito? Air cooler. Tapos ito, 10499. Smart TV pa. Tapos ito, ano, miss, ano to? Bundle na to?
Yes po. Previous niya po.
Magkano to?
Saan?
<laughs>
Saan? Dito lang
Yan. Kasi pakita ko yun ulit, yung speaker, 2299.
Sa malaki?
Ah, dito. 12599. Ayan, o. Kasama niya pala ito. Ayan. Tapos ito, 4699. Ah, wala na. Kasama rin itong TV.
Yes po.
Ah, ito. 4699. Kasama itong TV na to. Ano bang brand na ito?
Lead TV. Megra.
Ah, Megra.
Oh, Megra.
Megra HDR.
Smart TV.
Oh, smart TV siya. Yan o, maganda rin yung ano nila. Yung speaker na yun, oh, 1599. Oh, makita na lang natin yung mga presyo niya, guys. Baka meron kayong nagugustuhan dyan. Gusto kong puntahan yung mga bundle-bundle. <laughs> Kaso may mga tao, nakakahiya. Ito. Yun yung guys, yung bundle nila. Kunin ko na. <laughs> Ayan o. Yung bundle nila, oh. May speaker, A50. Tapos ito, Infinix Smart 8, 64 GB. Ah, 6999. Balik na natin. Oh, puntahan nyo na lang dito sa may ano, bodega ni Ninong. Yan yung mga prices nila. Oh. Galing ako dun sa bodega ni Ninong. At yun yung mga presyo nila. I hope na nag-enjoy kayo sa video na ito. Sa mga bago pa lang sa aking YouTube channel, please don't forget to click the subscribe button at pakihit na rin yung notification bell below para lagi kayong updated sa aking new uploaded videos. I hope you knew this day. Stay humble and be kind. See you next vlog. Bye!